Kung sakali man, uh, <laughs> kung, kung sakali man, uh, uh, sa tulong ng Diyos at ng mamamayan, eh kami pinalad, no? Uh, we will uh, create a, a decade-long program. And the thrust of a ten-year plan uh, will, you know, focus on M B N pa rin. Minimum basic needs. And uh, it's very clear uh, with Vice Mayor Chi Atienza and our team, uh, Congressman Bagatsing, Congressman Joey Uy, uh, Congressman J T B, Congressman uh, Apple Nieto, Congressman uh, Carlo Lopez, Congressman Ernix Dionisio, and the members of the City Council told them basic services. Pagpapataas ang antas ng uh, pamumuhay ng tao. Ayun, for hopefully, palarin tayo, o isang dekada ito. Ah, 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 may awa, may awa ang Diyos. Dito na, oh. Uh, dito na siguro ako magpapaubos na ang book. Again, yes, uh, go ahead, go ahead.
Last, last.
Oh, because that was pandemic and it could have been amended oh, uh, during the time na ano. But uh, o nga pala, yung mga taga-uste, oh, oy, puma, uh, sa, oh, sabi mo sa kanila, pumanatag kayo, uh, aamyendahan ko yung batas. Tapos na pandemic, uh, ang mga ibang requisitos na hindi na kailangan because at the time we need to uh, create laws, no? Pero pumanatag kayo, uh, babaguhin natin yung sistema ng mga health permit patungkol sa mga employment uh, uh, requirements ng, ng, ng ating mamamayan. At, at bilang uh, panghuli, oh, sa mga ano, lolo't lola ko, oh, nanay, tatay ko, ah, na senior citizen, oh, pumanatag kayo. Oh, ibabalik natin yung dating sistema ng pensyon. At uh, alam ko, namimiss nyo na yung Ensure. Ah, yung ano, oh, nilalambing ako ng mga senior citizen ko. Sabi niya, oh, miss, hindi, basta pumanatag kayo. Babalik ko po kung ano na po yung nasimulan natin dati pa. Pangalawa, sa mga batang Maynila, ha, bagamat uh, binabago-bago nila ngayon, eh, pumanatag kayo yung sistema ng health center, no? Uh, ibabalik natin sa simple at magaang na lumang sistema. Dating sistema na mas okay sa mamamayan. Pangatlo, pumanatag kayo sa tulong ninyo at ng ating mga kasama. Andito si Chichi Atienza at mga congressman natin at mga konsihal.
We will make Manila great again. Thank you. May awa ang Diyos. God first.